Yo! What's up? Mahilig ka ba sa munggo? O gamunggo ka lang? O gamunggo lang isip mo tulad ko? Dahil joke lang. So for today's video, magluluto tayo ng ating pananghalian. Ito ang gustong pagkain ngayon ng ating boss amo, si Misis. So ngayon, ang lulutuin ko, tulad ng aking intro, munggo. Munggo, munggo, munggo. First time kong lutuin tong munggo na to. Nagtanong naman ako sa kanya kung paano lulutuin. First step, bumili ako kanina sa palengke ng munggo, dahon ng sili, at nanghingi sa kapitbahay ng malunggay. Gagawin natin, first step, magpapakulo ng munggo. Ito na, nagpapakulo na ako ng munggo. Hindi ko na mapapakita sa inyo. Pagka kumulo na yan, bumuka na ang munggo. Diba? Pag sabi nila, pag bumuka na ang munggo, all goods na yon. Tatanggalin mo na yon sa kaserola, ihiwalay mo. Tapos, magigisa tayo ng yan. Diba? Sibuyas at bawang. Gigisahin mo yan, pag okay na siya, luto na, lalagyan mo na yung munggo. Ihahalo mo na siya. Diba? And then after nun, pag kumukulo na uli, lalagyan mo na ng tubig kasi palulutuin mo pa ng maigi. Ipapasok na natin ang ating yan, diba? Moringa. Malunggay. And then, dahon ng sili. Yan. Okay na yun. Lalagyan mo ng asin. Kung gusto mo ng may lasa ng pork, lagyan mo ng pork cubes. Kung lasa mo ng may lasa ng chicken, chicken cubes. Kung gusto mo ng may lasa ng maalat-alat, pawis cubes. Yan, joke lang. So, ganun lang ka-basic. Ganun lang kabilis lutuin ang munggo. Pakita ko sa inyo ang aking mga proseso at mga ingredients natin na pinakita ko naman sa inyo na kanina. Yun, okay na. Nagisa na natin uli. Nakapag-isa na tayo ng sibuyas saka bawang. Sinama na natin din yung ating munggo. Nagisa na natin. Papakuluin lang uli natin yan. Lalagyan natin ng 2 basong tubig. Pagka kumulo na yan, nakita na natin talaga nagputukan na. Nagbukahan na ang lahat ng mga munggo. Saka natin ilalagay ang ating malunggay tapos dahon ng sili. At gagamitan ko siya ng pork cubes para lasang baboy. So, mamaya, makikita nyo na lang to kapag papunta na sa finished product.
Yun na. Finish project na tayo. Okay na. Nilagay ko na ang malunggay tapos yung dahon ng sili. And then, tingin ko malambot na rin to. So, pe-prepare ko na para sa ating tikiman time. Yun, kakain na kami. For taste na. Sige na lang, kain ka na. Ikaw na magsabi. Di na kita ano. Tikman na namin ang aking luto. Ay, nice daw. Ipakita mo thumbs up mo. Pakita mo thumbs up lang, thumbs up lang. Yeah! Kita niyo yun? Hindi pa ako tumitikim, pero before I cut this video, titikman ko muna ha.
Masarap.
Una sabaw muna.
Masarap. Thank you po.
Malasa. Lasang pork kasi may pork cubes ako nilagay. Tapos yung gulay natin, yan, tikman natin. As usual, sa munggo, dahon sili, tsaka malunggay. Ang maganda kasi nga, hindi overcook yung mga gulay. Kumbaga, mangunguya mo pa, tapos may pait-pait pa. So ngayon, yung first timer natin sa munggo, ang comment lang ng asawa ko, guys, ay hindi ganun kalambot o perfect pa yung pagpapalambot sa munggo.
Yeah.
Ang tagal pala kasi magpalambot ng munggo. Pinakuluan ko na ng halos 20 minutes. Kala ko okay na. Tinanggal ko doon sa pagkakulo, ginisa ko. Pakulo ulit ako ng 10 minutes. So 30 yung total ng pagpapakulo. Yung iba naman, bukang-buka na talaga yung munggo. Bumuka na. Pero yung iba talaga, naka-close pa. Kala ko naman is good na. Pero makakain naman, ano love no? Yun, makakain naman na. Yun ang importante doon. So, yun ang aming pagkain ngayon. Thank you for watching sa video ko. Tulad ng nakaraan, please like, subscribe, and share. Thank you!